Grabe, ang ganda ni Erlinda. Ay, naku. Saan kaya kami pwede pumunta? Saan kaya kami pwede mag-date?
Uy, Dencio!
Oh, Mang Kigan! Nariyan po pala kayo.
Okay ka lang ba? Kinabahan ako sa'yo. Kalo na nangyari sa'yo.
Grabe ka naman sa akin, Mang Kigan. Di ba pwedeng in love lang?
Oh no!
Ito nga po, oh. At nagpaplano kaming maayos ng aking nobya kung saan kami susunod na mamasyal. At alam mo ba, Mang Kigan, simula nang nabili ko at magamit ko ang tractor implement na yon, ang dami ko ng budget. At ang dami ko ng oras sa pamilya. At syempre, sa pinakamamahal kong si Erlinda.
Ay!
Ano ba namang buhay to? Bumigay na naman ang hand tractor ko. Bumigay din ang pag-ibig namin ni Nena. Lahat na lang, bumigay na!
Uy, Pordoy! Anong problema? Tingnan, ba't yung mukha mo parang limang Biyernes Santo ang nagdaan? Oh, no! Tsaka, sinong bumigay? Sino? Baka iba na yan, ha?
Oh no! Mang Kigan, paano ba naman? Bumigay na naman ang hand tractor ko. Nakailang beses ko nang naipagawa yan, pero palaging sumusuko. Ang mahal na ng nagagastos ko. Nasaktuhan pang magsisimula pa lang ng pangalawang bungkal ng lupa. At ang masakit pa niyan, iniwan ako ng aking nobyang si Nena. Ayun! Sumama sa mayamang matandang hukluban.
No! No!
Napakamalas naman. Malas na sa sakahan, malas pa rin sa buhay pag-ibig.
Ramdam na ramdam namin ang iyong paghihirap. Iba talaga kapag ibinigay mo ng lahat, hindi ka pa rin sapat.
Salamat, Mang Kigan, sa pagdamay mo. The best ka talaga. Pero itong si Dencio, parang nakakaloko yung pagngiti-ngiti. Hoy, Dencio, ang saya-saya mo dyan ha? Sana all!
Ikaw naman, Pordoy. Kailangan ba pagka malungkot ka, malungkot din kami lahat? Hindi ba pwedeng masaya lang ako dahil lalabas ulit kami ni Erlinda mamayang hapon?
We, di nga. Paano naman mangyayari? Eh nasa ikalawang bungkal pa lang tayo. Daming oras ha.
Ano ka ba? Natapos ko na kahapon pa. Parang relasyon nyo rin ni Nena. Natapos din na maaga. <laughs> Biro lang, Pordoy ah. Sa totoo niyan, magsisimula na ako magtanim.
Teka, teka, teka. Ang gulo mo kausap ah. Paano natapos mo na? Eh sabay tayong nagsimula ah.
Ay nako! Kahit itanong mo pa kay Mang Kigan. Di ba, Mang Kigan?
Si Mang Kigan lang pala ang susi para matuklasan ko ang pinakamainam na katuwang nating mga kasakang magpapalay.
Ha? Paano yon, Mang Kigan? Pwede bang turuan niyo rin ako? Kasi po, sa totoo lang, kahit sa sarili ko, wala na rin akong oras. Oh no! Naiintindihan niyo ba ako? Ha? Ha?
Oo nga, no? Mukhang pati pagsisipilyo eh, nakalimutan mo na at nahulaan ko kung anong ulam mo kanina umaga. Sige, sumama ka sa akin, baka pagkatapos nito, magkabalikan kayo ni Nena. O makahanap ka ng bagong inspirasyon bilang isang bagong kasaka. Hawak ka dito.
Uy, teka, sama ko!
Hala, Mang Kigan. Anyari? Nasaan tayo?
Sabi mo, tutulungan kita sa problema mo. Eto na si engineer.
Magandang umaga po, engineer. Maraming salamat nga po pala sa bagong makinaryang gamit ko ngayon. Talagang alam ng Kubota kung paano magiging madali at magaan ang buhay naming mga magsasaka.
Oo naman, ganyan talaga magmalasakit ang Kubota. Kayong mga kasaka ang aming inspirasyon.
Pero, engineer, ano ba yung sinasabi ni Dencio na makinaryang nagpapagaan ng buhay niya ngayon?
Ha? Yun ba? Ito yun! Ang Rotary Harrow o RH241 ang solusyon ng Kubota para mapabilis ang mahabang proseso ng land preparation sa pagtatanim ng palay. Dinisenyo katambal ang Kubota L4018 at L5018 tractors, ito ang pinakaastig, lalo na kapag nasa secondary tillage ka na at matubig ang lupang sinasaka mo. Kaya nitong dumaan sa makikipot na bahagi ng sakahan dahil meron itong foldable lever sa rear cover nito. At ang mismong rear cover ay mas pinatibay para ready to fight sa bugbugang trabaho sa bukid. Dahil sa distinctive blade pattern nito, kaya niyang burahin ang mga tire tracks na gawa ng tractor na gamit mo para siguradong pantay ang lupa. Hindi lang yan. Ang optimal support blade shape design nito ay nakakatulong ng malaki para ma-achieve mo ang high puddling index, smaller soil sizes, at good soil and water mixtures. At dahil tatak Kubota ang blade shop at ang mismong blade nito, syempre, pangmatagalan ito. At dahil pinag-iisa ng rotary harrow ang traditional three-process method o ang basag, halang, linang, gamit ang hand tractors, makasisiguro na ang lahat ng mga kasakang magpapalay nagagaan at dadali ang gawain sa bukid. Magiging maaga at masagana ang ani at darami ang oras na pwede mong ilaan sa quality time with the family. Ganyan kagaling ang Rotary Harrow o RH241, hatid sa atin ng KubotaPhilippines.
Sinasabi ko naman sa'yo eh. Kaya nga, laking pasasalamat ko kay Mang Kigan. Simula nang ibinida niya sa akin yung Rotary Harrow.
Wala yun. Ano ba kayo? Kasiyahan kong matulungan kayo sa abot ng aking mga kaya. Maraming salamat, Engineer Raul. Mabuhay ka.
Mabuhay ang Kubota!
Mabuhay!
Mabuhay ang Kubota!
Mabuhay!